Hindi pumatok ang pelikulang Playtime na pinagbibidahan ng Kapuso actor-director na si Xian Lim, nilangaw at ni hindi ito pinilahan sa mga sinehan. Sa kabila ng mga ginagawang promotion at sa paniniwalang inaabangan ng maraming mga moviegoers ang pelikulang Playtime na pinagbibidahan nina Xian Lim at Sanya Lopez ay hindi naging maganda ang resulta sa takilya. Mula noong nag-premiere night ito ay kapansin-pansin na nakukunti lamang ang nagkakainteres rito. Tila hindi rin interesado sa pelikula ang ilang mga manonood dahilan para hindi kakaunti lamang ang bumibili ng tiket para manood. Ayon sa ilang mga nakapanood sa nasabing pelikula, isa sa mga dahilan kung bakit hindi nag-click ang pelikula ni Xian Lim ay hindi umano malinaw ang naging plot ng kwento dahilan para mahirap masundan ang mga pangyayari. Bukod pa rito, patuloy pa ring nakakatanggap ng mga negatibong komento mula sa mga netizens si Xian Lim dahil pa rin sa nangyaring hiwalayan nila ni Kim Chiu. Bagamat isiniwalat na ni Xian Lim na hindi siya ang nag-initiate ng breakup nila ni Kim Chiu, inilahad rin ni Xian Lim na hindi siya kailanman nagloko sa kanilang relasyon. Nagpahiwatig rin si Xian Lim na siya ang napaglaruan ni Kim Chiu sa kanyang naging panayam noong nag-press conference ng pelikulang Playtime. Gayunpaman, hindi pa rin naniniwala kay Xian Lim ang maraming mga netizens dahil nagdududa pa rin ang karamihan na sinasadya lamang ni Xian Lim na maglabas ng mga pahayag para mapag-usapan maging ang kanyang pelikula. Taliwas naman sa natatanggap ni Xian Lim, labis na nakakatanggap ngayon si Kim Chiu ng pagsuporta mula sa mga netizens na makikita sa kanyang mga mall shows. Ano ang sa inyo sa balitang ito?